And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin sa araw na ito ay ang mga katangiang hinahanap ng mga babae sa mga lalaki. So yan po yung ating topic ngayon, no? Kung ano ang mga katangiang hinahanap-hanap ng mga babae sa mga kalalakihan. So, pero paalala lang po, ang lahat na tatalakayin ko po sa inyo ay mga opinion lamang ng iba't ibang babae na aking nakausap at sana po makatulong sa inyo. So, ang number 1, may sense of humor o magaling magpatawa. Yan po ang isang napaka malakas na katangian na gustong-gusto ng mga kababaihan, yung magaling magpatawa o sinasabing sense of humor. Ang pagiging masayahin at may sense of humor ay maaring maging mahalaga sa pagbuo ng masaya at magaan na relasyon. Ang kakayahang magbigay ng saya at tawanan na nagpapalakas ng samahan sa kabila ng mga pagsubok. So yan po yung unang gustong-gusto ng mga kababaihan, yung meron pong sense of humor o tinatawag na magaling po tayong magpatawa. Na kahit sa kaliit-liitan na sinasabi, kinukwento ninyo, napapatawa niyo po kaming mga kababaihan. Yan po ang unang-una at alam ko na na alam nyo na rin ito, binalik ko na lang na itong sinasabing sense of humor ay talagang ano na ito sa atin, bansag na sa atin sa Pilipinas. So napaka-importante po nito na magkaroon ng isang lalaki ng sense of humor. So yung number 2 naman, may respeto. Ang pagpapakita ng respeto sa partner ay isang mahalagang aspeto ng isang magandang relasyon. Ito ay kinikilala ang halaga ng bawat isa kasama na ang inyong opinyon at nararamdaman. So yan po yung pangalawa, may respeto. At ang pangatlo naman, Tapat at mapagkatiwalaan. Ang isang lalaki na tapat at mapagkatiwalaan ay may malaking halaga sa isang relasyon. Ang pagtitiwala ay nagbibigay ng kapanatagan at seguridad sa partner o babae. So guys, napakahalaga po itong tapat tayo at mapagkatiwalaan tayo ng ating partner. Kaya isa rin itong mahalaga na meron tayo nito. So, yan po yung number 3 na gustong katangian ng isang babae. At ang pang-apat naman natin, may malasakit at maunawain. Ang lalaki na marunong magpakita ng malasakit at maunawain sa damdamin ng kanyang partner ay maaaring magtaglay ng mas mabuting ugnayan. Ang pag-unawa sa pangangailangan at damdamin ng isa't isa ay napapalalim sa koneksyon, nagpapalalim ng isang koneksyon sa isang relasyon. So guys, napakahalaga rin itong malasakit at maunawain na halimbawa, ang isang babae nagkamali lang, hindi naman siya sobrang malaki yung nagawa niyang kasalanan o anuman. So, unawain po natin, bigyan po natin ng pagkakataon na mag-explain kung bakit nangyari yon. Kaya napakahalaga talaga yung tinatawag na understanding, no? Unawain po natin, hindi na lang yung basta-basta nagagalit tayo. Oh, saan ka pumunta? Oh, anong ginawa mo? O yung judgmental sobra. So, kailangan po natin ng understanding na tinatawag at malasakit. Ano? So, yan po yung number 4. At ang number 5 naman natin ay yung komunikasyon. Ano ba ang komunikasyon? Ang lalaki na mahusay maglabas ng kanyang saloobin at makipag-ugnayan ng malinaw at bukas sa kanyang kapareha. Ang mahusay na komunikasyon ay nagbibigay daan sa pangkaunawaan at paglutas ng mga suliranin sa isang relasyon. So, ito po ang pinakamahalaga, ang isang komunikasyon. Dahil kapag walang komunikasyon sa bawat isa, sa lalaki at babae, magkasintahan, mag-asawa man yan, napakahirap po na magkaintindihan. Kaya kung ano po yung nasa loobin natin, kailangan po nating sabihin. Hindi po yung nagmamaktol na lang tayo, wala na tayong sinasabi, nandun lang tayo sa isang tabi. So, naintindihan ko po na ang isang lalaki po ay talagang hindi kagaya naming mga babae na dadak ng dadak, dadak ng dadak. Ngunit, Kung hindi natin sasabihin din naman yung ating saloobin, so mas lalong hindi po maintindihan ng isang babae. No? Kaya yun, nag-aaway na ang mag-asawa dahil nga ang isa tahimik, ang isa naman bla bla ba, marami nang sinasabi. So kailangan din natin ng makipagkomunikasyon sa ating partner na babae. So isa po, napakahalaga po ito sa mga kababaihan para po magkaintindihan ang komunikasyon. So yan po yung number 5, guys. At ang number 6 naman, mahalaga rin ito, yung may tiwala sa sarili. So ano bang ibig sabihin nito? Ang lalaki na may tiwala sa sarili ay may kakayahang panindigan ang kanyang desisyon at ipakita ang kanyang sariling halaga ng hindi umaasa sa pag-aproba ng iba. Ito ay nagbibigay ng seguridad sa kanyang kapareha at nagpapakita ng liderato o determinasyon. So napakahalaga talaga guys na meron tayong tiwala sa ating sarili. Ito naman ay pwede sa babae at lalaki rin ito, no? Na talagang magtiwala tayo sa ating sarili. Huwag po nating kung saan-saan na lang yung kailangan pa ng approval ng mga magulang o yung mga kung sino-sino. Kaya minsan napagsasabihan ang ibang lalaki na mama's boy o yung ano. So, kailangan may tiwala sa sarili. Isa po iyon na pinakagusto ng mga kababaihan na talagang matsong sarili niya talaga, lalaking lalaki na wala nang approval sa iba kung kani-kanino pa niya ano yung mga kung ano-anong bagay na kaya naman niyang panindigan ang desisyon na yon. Yun po ang ibig kong sabihin, no? Na ipakita ang kanyang sariling halaga ng hindi umaasa sa pag-aproba ng ibang tao. So yan po ang isang napakahalagang bagay para po sa tao o sa babae man o sa lalaki man. So, ayan guys, yan po ang ating topic ngayon at sana nagustuhan nyo na naman ang aking ibinahagi na isang magandang topic na baka hindi nyo pa alam kung ano talaga yung mga gusto ng mga kababaihan na katangian ng lalaki na gustong-gusto ng mga kababaihan. So, ang binigay ko lang po sa inyo is yung mga importante, hindi po yung walang mga halaga na pera ang kailangan. No, unconditional po pag nagmahal ang isang babae. Hindi ibig sabihin na wala siyang pera, wala siyang ipon, hindi po. Pag nagmahal ang babae, kahit sino ka man, ay talagang mamahalin ka nila. O kami, mamahalin ko po kami, kayong lahat. So, yan po guys. Pasensya na kayo minsan sa aking Tagalog at nabubulol pa ako. Maraming maraming salamat sa araw na ito. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated kayong lahat sa mga bago ko pang i-explore na mga impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Maraming salamat.